At saka, nakikita mo ba yung mga asyenda na yan?
Oh.
Diyan kita bibigyan ng... Diyan tayo titira.
Saan eh? Wala namang bahay dyan.
Gusto na nga kitang sagutin. Ay, gusto, gusto, gusto ko na nga ibigay sa sarili ko.
Wala.
Eh, alam mo na, mahal na mahal kita ni eh.
Pare. Diba, diba? Pare, tiga.
Gusto ko, ako lang ang pakakasalan mo.
Eh.
Hindi ba ako, hindi mo ba ako gusto?
Pare, di ba asawa ni Sherwina to?
Hindi mo ba ako trip? Ha?
Si Jovan David to?
Trip talaga.
Oo, pare.
Ah, dapat, kailangan, ako lang ang pakakasalan mo. Iwanan mo yung lalaki na yun eh.
Oh.
Sabi ko nga sa'yo, iwanan mo na yung lalaki na yun para naman kahit papano, sa akin ka na mapunta. Di ba? Kaya sabi ko nga sa'yo, alam mo, mahal na mahal na mahal kita. Lahat ibibigay ko sa'yo. Kaya, mm, so, teka, madalas ka ba naglalaba? Ha? Kat, ano siya, nagbo-boy, nagbo-boy siya rito. Tapos tinututukan mo, oo, gumaganon ka. Tapos parang kang sarcastic na, madalas ka ba naglalaba?
Hindi naman.
Pe, parang ano na, luntay na, pero ganyan ang gusto ko sa mga babae.
Talaga ba?
Masisipag, tsaka harmony.
Yes?
Ah, pwede ba akong humirit ng isang matamis na halik?
Sige ba, basta dahan-dahan lang ah.
Oo, sige. Isa, eto na ako.
Sige. Handa na ako.
Isa, dalawa, tatlo. Ay! Ay!
Ay! Putang ina mo!
Putik! Putik ako dyan! Ano gago?
Ano naman, trip ka na naman ha? Nagtitrip ka na naman ha?
Bakit? Ay! Ay!
Ka ha? Ah, may asawa ka tao, nagtitrip ka na naman!
Bakit?
Ha? Ah, wala kang ginagawa ha? Wala kang ginagawa!
Ito ba yun? Ah!
Wala kang ginawa! Kundi ba trip ng mga babae? Bakit? Wala kang asawa?
Tangina!
Ha?
Okay lang, good.
Sana all.
Walang, walang, ano lang,
Boss Mike T V kaTropa.